Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang 10 gastusin na nagpapahirap sa'yo. Welcome sa Pinoy Wealth Channel. Ito ang channel kung saan pag-uusapan natin ang lahat ng bagay tungkol sa kayamanan, negosyo, at tamang pag-iisip tungo sa pag-asenso. Ang layunin ng video na ito ay bigyang liwanag ang posibleng mga pagkakamali na ginagawa mo sa iyong araw-araw na buhay. Ito'y mga bagay na nagiging hadlang sa inyong pag-unlad, lalo na sa aspeto ng pinansyal. Ating pag-usapan isa-isa kung ano ang mga ito. Number 1, mamahaling brands. Lahat tayo ay gustong-gusto ang pakiramdam ng luxury, o ang ma-excite sa pagkakaroon ng mga damit na may designer labels. Pero pag-isipan muna natin ito. Ang mga designer brand ay may kadikit na napakalaking presyo. Ang mga relo gaya ng Rolex o mga Prada shoes na iyan ay maaring nakakaakit sa mata, ngunit napakabigat naman sa bulsa. Ang tagumpay ay walang kinalaman sa brand na isinusuot mo kundi sa value na iyong dala. Tingnan na lang natin ang ilan sa mga pinakamatagumpay na tao sa mundo, si Steve Jobs na kilala sa pagsuot ng kanyang itim na turtleneck at maong. Si Mark Zuckerberg naman ay may kulay gray na t-shirt. Ang tagumpay nila ay walang kinalaman sa kanilang kasuotan. Kung nais mo talagang makasuot ng maganda ay marami namang mas murang alternatibo. Maaari ka ring maghintay na mag-sale ang iyong mga paboritong branded item. Ang punto ay hindi mo kailangang ubusin ang pera mo para lang magmukhang maganda. Number 2, Credit Card. Ang mga credit card ay ang pinakahuling bagay na dapat hawakan ng mga mahihirap. Ito ay nagpapabaon sa iyong sarili sa isang hukay na hindi mo na kayang takasan. Ang mga credit card ay ginagamit upang palitan ang pansamantalang gastusin para sa oras at kabuhayan ng iba. Sa sandaling ikaw ay magkautang, hindi ka na nagtatrabaho para sa iyong sarili. Ang iyong buhay ay hindi na talaga sa iyo hanggang sa mabayaran mo lahat ng iyong utang. Madalas, ang mga mahihirap ay umaabot sa kanilang credit card limit para sa mga bagay na hindi talaga importante. Ang mga di marunong mag-ingat ay madaling malulunod sa ganitong pinansyal na alon na hindi na kayang takasan. Number 3, mga produktong pampaganda. Nakita mo na ba ang mga kuko at mga estilo ng buhok ng mga taong hindi kayang bayaran ang kani-kanilang mga gastusin at bills? Ang pagpapaganda ay nagdudulot ng kasiyahan at pagtaas ng kumpiyansa sa sarili, ngunit sa kabila nito, maaari rin itong maging sanhi ng malalaking gastusin. Nagtrabaho ka ng husto buong linggo at pagkatapos ay aaksayahin mo lang ang iyong pera sa isang bagong gupit ng buhok na maglalaho lang sa loob ng 2 linggo. Napansin mo ba kung paano halos lahat ng mayayaman ay panay simple lang ang gupit ng buhok? Napansin mo ba na ang mga matagumpay na negosyanteng kababaihan ay walang mga alahas o kaartehan sa kanilang mga kuko?
Dahil sa social media, tayo'y napipilitang mamuhay ng ayon sa mga pamantayan ng kagandahan at estilo. Isa itong isyu sa ating pagpaprioridad. Siguraduhin mo munang ayusin ang iyong buhay, bayaran ang mga utang at unahin ang mga gastusing bahay. Pagkatapos nito ay malaya mo nang gawin ang nais mo sa sobrang pera. Number 4, Bangko. Maraming tao ang hindi alam na ang mga bangko, sa kabila ng kanilang mga serbisyong pangpinansyal ay maaaring ikawalan mo rin ng pera. Kailangan bayaran mo sila sa kanilang serbisyo para lang hawakan ang pera mo. At kailangan din na magbayad ka para lang mailabas ito. Masyadong mababa ang mga interest na kikitain mo at kung isama mo ang yearly inflation ay lumiliit pa rin ang halaga ng pera mo. Mabilis na nagbabago ang panahon natin at dahil dito di na naangkop ang mga lumang aral tungkol sa pag-iipon ng pera. May mga iba't ibang paraan na kung saan mo pwede ilagay ang pera mo na mas malaki ang maidudulot kumpara sa mga bangko. Ilang halimbawa dito ay mga stocks, REITs, real estate at iba pa. Babala lang na pag-aralan mo muna ng mabuti kung paano gumagana ang mga nabanggit para masuri mo kung ano ang bagay sa iyo. Number 5. Miracle Fitness at Diet na produkto. Buong buhay mo ay mahilig kang kumain at ito ang dahilan ng iyong pagtaba. Malabo naman siguro na iinom ka lang ng isang milagrosong tsaa ay matatanggal mo na ang kalahati ng iyong timbang sa loob lamang ng isang buwan. Huwag magpadala sa mga ads na nakikita mo tungkol sa mga pampapayat. Ang mga taong sobrang fit na nakikita mong ini-endorso ang mga produktong ito ay mga personal trainer. Ang mag-ehersisyo ng ilang oras bawat araw ay ang kanilang hanap buhay. Gumagastos ka na nga sa mga sobra-sobrang pagkain at ngayon gagastusan mo pa ang mga walang kwentang produkto para sa mga taong naghahanap ng mabilis na solusyon. Ang solusyon ay nasa sayo, sa pag-amin mo na kailangan mo ng pagbabago. Tigilan mo na ang sobrang pagkain at kumilos ka. Maglakad ka o tumakbo ng ilang beses sa isang linggo. Wala kang kailangan gastusin. Hindi mo kailangan ng produkto. Ang kailangan mo lang ay ayusin ang iyong pag-iisip at kumilos. Number 6. Mga aksayang pagkain. Marahil wala kang kaalaman kung gaano karaming pagkain ang iyong itinatapon. Ang mga tao ay bumibili ng iniisip nilang kanilang kakainin, at 90% ng pagkakataon, sila ay nagkakamali. Ang karaniwang pamilya sa Pilipinas ay itinatapon ang 58% ng kanilang kanin, 18% ng mga gulay, at 9% ng karne na kanilang binibili. Sa Metro Manila pa lang, umaabot na ng 2,000 toneladang food waste ang natatapon kada araw. Ang mga porsyento ng pag-aaksaya ng pagkain ay tila pareho kahit ikaw ay mahirap o nasa gitna ng lipunan, ngunit mas labis itong nakakaapekto sa mga mahihirap.
Number 7. Impulse buying. Bumibili ka ba ng mga bagay na meron ka na at di mo kailangan? Kapag tumitingin ka online sa Lazada o Shopee ay bigla ka na lang ba napapabili kahit ang produkto na ito ay isang beses mo lang pala gagamitin? Yan ang impulse buying, o mga pagbili na hindi pinag-iisipan ng mabuti o pinaplano. Ito ay dahil sa biglaang pagnanais o impluwensya ng sandaling kaligayahan o pangangailangan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng pangangailangan at kagustuhan ay isang mahalagang hakbang tungo sa tamang pagpaplano at pamamahala ng ating pinansyal na buhay. At di ko na siguro kailangan ipaalam sa iyo kung ano ang mga pangunahing bagay sa iyong buhay, ang mga bagay na talagang kailangan mo. Number 8. Sariling kalusugan. Kailangan natin alagaan ang ating kalusugan. Pero ang di alam ng marami, kailangan din natin gumastos ng maliit ngayon para mapanatili ito at maiwasang gumastos ng mas malaki sa kinabukasan. Ayaw mo bang dalawin ng dentista para ayusin ang iyong cavity? Sa loob ng 2 taon kailangan mong magbayad para sa implant. Ayaw mong gumastos para sa check-up. Maaaring maospital ka at mapapagastos ng malaki kung gusto mong mabuhay. Tandaan na lang natin na mas mura ang magbayad para sa bisita sa doktor kaysa sa burol. Sa anumang kadahilanan, ang mga hindi gaanong mayaman ay iniisip na kung itago nila ang problema, ito'y maglalaho. Ngunit malayo ito sa katotohanan at hindi nagiging epektibo para sa sinuman. Number 9. Sobrang entertainment. Ang buhay na walang aliwan ay medyo nakakabagot. Mga konsyerto, palakasan, mga party sa madaling araw, online games, at kahit na ang pag-scroll sa mga social media, lahat sila ay may lugar sa isang well-rounded na buhay. Pero tulad ng sa lahat ng bagay, dapat may balance. Ang mga karanasan at gawain na ito, bagamat masaya, ay maaring maging magastos lalo na kung madalas ginagawa. Ayon sa article na ito, number 1 ang mga Pilipino pagdating sa panonood ng mga vlogs at online games. Ayon sa isang pag-aaral, as of April 2022, umaabot hanggang 2 oras ang paglalaro nila. Pagdating naman sa bilang ng oras na naka-online, Pilipino pa rin ang nangunguna sa buong mundo. Ang masama dito ay tumataas din ang paggastos ng mga Pilipino sa ganitong uri ng entertainment. Pati ang social media, na madalas nating itinuturing na libreng gawain, ay maaaring pagmulan din ng gastusin. Ang mga ads ay kalat sa lahat ng klase ng plataporma at ito ay nakatago at nakaayos ayon sa iyong interes. Ano ba ang solusyon? Matutong magprioridad. Bago ka gumastos, tanungin mo ang sarili mo, kailangan ko ba ito o nagiging biktima lang ako ng mahusay na marketing? Sa pamamagitan ng pagiging maingat sa iyong pagkonsumo ng aliwan at social media, mae-enjoy mo ang masasayang karanasan na hindi nauubos ang iyong pera.
Number 10, pagpanggap na mayaman. Mainam siguro na banggitin natin dito na ang expression na, learn it till you earn it, ay mas maganda kaysa sa, fake it till you make it. Halimbawa, may dalawang tao na parehong binigyan ng 100,000 piso. Ang isa sa kanila ay nagpasya na pumunta sa club at maglibang, nagastos niya ang 40,000 piso at nagpost ng mga larawan sa social media, kaya't maraming nag-aakala na maayos ang buhay niya. Ang isa naman ay nagpasya na mamuhunan ng kanyang pera at kumita ng 10%. Ngayon, mayroon na siyang 110,000 piso, at sa pagtatapos ng araw, ang isa ay nagmumukhang mayaman ang buhay, habang ang isa naman ay lumalaki ang kanyang yaman. Ang layunin ay maging mayaman, hindi ang magmukhang mayaman. Dapat laging nagmumula sa layunin na pag-unlad ang ating mga kilos. Iyan ang paraan para umasenso. At dyan na nagtatapos ang video na ito. Sana nagustuhan nyo at marami kayong natutunan. Maraming salamat sa pagnood, at magkita ulit tayo sa susunod na video.